Ayan, good morning, good morning, good morning po. Ayan. Ngayon ay Lunes Santo. Tara, samahan niyo ako sa aking pag-iikot. Ngayong Lunes Santo. Oh, tambalingoy! So, ayan nga. Ito, matumal ang ating paninda ng Lunes Santo. Pero, kailangan mapaubos natin to. Dahil hindi naman pwedeng ibalik to. Tiyaga-tiyaga na lang muna tayo. Ilan?
Isa lang ho.
Ayan, mga kabindors, makikita nyo yung dalawang si Maymay at saka si ano, kapatid na umaasa sa mga bigay ng ano. Ayan o. Ano?
Ha?
Ha? Puto? O yan, bibigyan ko kayong puto. Ayan yung si Maymay at saka sino ba ang pangalan isa?
Iyang.
Si Iyang. Iyang at saka si Maymay, ano. Boses pa lang ay pag narinig na humihingi na sila ng puto. Bibigyan sila natin ng puto. Ayan. Para sa kanila. Sila lang yung umaasa sa mga bigay-bigay dito ng mga kapitbahay. Yan, nakita nyo, yan dinaanan ko.
Thank you.
Ano yung ano, oh. Ayan. Sige, bye-bye.
Bye.
Ayun si Iyang at saka si Maymay na tuwing dumadaan ako, nakaabang na. Kasi manghihingi sila ng pagkain. Kaya yung mga inaasahan lang nila, yung mga dumadaan, yung mga nagbibigay sa kanila. Yun yung dinaanan natin. Ayan.